Mga mahal na kababayan, mga kapatid, mga kasama, sa bayan ng Cavite Viejo, lalawigan ng Cavite, ngayong ikalabing dalawa ng Hunyo, isang libo walong daan at siyam na put walo, tayong mga nagkakatipong nagsilagda ngayon sa ibaba nito, kinabibilangan ng mga puno ng hukbo, ng mga kinatawan ng ibang hindi nakadalo, at ng ilang mga tanyag na mamamayan, saksi ng dalisay na damdaming naghahari sa ating lahat, ang dakilang Maykapal ay ipinahahayag natin ngayon at pinasisinayan sa ngalan ng buong Pilipinas ang ating karapatang makapamuhay ng malaya at nagsasarili, hiwalay sa lubusang kalag nasa kapangyarihan ng Espanya. Kaya't wala nang kabuluhan ang anumang pagkakaugnay natin sa Kanya. At gayon din naman, bilang isang bansang may sariling kapangyarihan at makakapagpahayag tayo ng pakikidigma o ng pakikipagtulungan sa ibang bansa, makagagawa ng tuwirang kalakalan at makagagamit ang katutubong karapatan sa iba pang pangangailangan katulad ng ibang bansang malaya sa daigdig. Sa lubos na pagtitiwala sa dakilang lumikha, ay ating ngayon pinanag- pinananagutan ang pagpapahayag na itong kinatatayaan ng ating mga buhay, ari-arihan, at lalong pinakamahalaga sa ating pagkatao, ang ating dangal. At ngayong hawak ko itong watawat ay aking iwinawagayway sa harap nitong kapulungan. At nanunumpa naman tayong lahat ng buong taimtim na ito'y ating mamahalin at ipagtatanggol hanggang sa kahuli-hulihang patak ng ating dugo. Mabuhay ang Pilipinas!
Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan ay di magdidilim.